Ah, magandang araw po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang Gaga's Himag po sa ngayon, mayroon na tayong sixty milliliters, one hundred milliliters at saka yung two fifty milliliters. At ito po ang main ingredients natin. Ito po ang totoong katas or dagta ng galing ng himag po. Ito ang importante dahil ito ang gamot. Mga sakit na pwedeng mapagaling sa pamamagitan ng paggamit ng Gaga's Himag po. Ito po. Sakit ng ulo, balikat, likod, bewang hanggang tuhod. Simpleng pahid lang at samahan ng kunting masahe or hilot. Mayroon po tayong goiter, arthritis, beri-beri, varicose, U T I, bato sa kidney, diabetes, almoranas, paralyzed, breast cancer, colon cancer, hipa, prostate. Especially yung may mga mayuma po. Leukemia, psoriasis, schistosomiasis, ito ang mabisang gamot, ang Gaga's Himag Pure Herbal Oil po. Yung mga nanay na madaling mabinat po, nakaugalian nila, naglalaba pagkatapos maligo. Baliktarin natin yan. Uh, lalong-lalo na kung may mga sanggol pang nagdidi, kawawa ang sanggol po. Kinabukasan sipunin ang sanggol. Lalong-lalo na yung may mga bukol o cyst, hindi pwedeng baliwalain. Ang kanser po nagsimula sa maliit na bukol. Gamit po itong Gaga's Pure Himag. Sa katunayan po, itong hanap buhay ko, hindi ko na po idinaan sa D T I po. Alam niyo kung bakit? Kusang loob po akong binigyan ng mga katutubo sa authority. Authorization po. Nagaling sa tribong Higaonon, mga indigenous people. Laminated na po ito. Walang expiration, authorization galing sa mga katutubo. Dito may may nag-message pa sa akin kung totoong gamot to itong po itong Gaga's Himag po. Bakit hindi nagamit, nagamot ang kaliwang mata ko po? Hindi, eh, hindi naman lang sila nagtanong kung inborn ba o hindi. Sa totoo lang po, inborn po ito. Bata pa po ako, no, ito na po. Sa totoo lang. Yung nagsasabing puro katas ng himag ang niluluto niya, malaking kasinungalingan yan. Panluloko yan. Ang katas ay katas or dagta ay dagta. Hindi po ito nagpo-produce ng oil. Iluluto po ito kasama ng oil, sa oil po. Yun ang totoo. Yung nagbabalak na bumili ng Gaga's Himag po, huwag tayong magsimula dito sa malaki, magsimula tayo sa maliit. Dahil hindi tanang, hindi lahat ng tao ay mahiyang sa herbal. O, mayroon po tayong sixty milliliters, mura lang. Yung sugat po, isa, dalawang pahid, maghilom na yan. Itong Gaga's Himag po, prevention pa po ito sa mga sakit nga dala ng lamok, malaria at dengue po. Yung tigdas. Mabisang gamot po ito. Simpleng pahid lang.
Wala, uh, hindi na tayo makagat ng lamok. Prevention po ito. Walang amoy dahil ito ang nagpatunay na urig at pure Himag po. Simple lang ang amoy dahil walang halong mentol. Ito po ang main ingredients. Ito ang gamot ng Himag po. Alam nyo kung bakit marami, uh, number one ang Himag. Ang Himag po ay ang pinakamaraming sakit na pwede mapagaling. Depende sa paggamit. Kung dapat inumin, huwag kayong matakot. Dahil walang halong artificial. Kahit ita, isang tulo ng artificial na pampabango, wala po ito. Plain herbal po ito. At maraming salamat po sa lahat.